Hello, hello mga minamahal kong kaloyalista at mga minamahal kong kababayan ko. Ang videong ito ay gusto ko lang magbigay ng mainit na reaction para sa mga senador ng Duterte. Special mention sina Pancher Bato de la Rosa at Bad Boy Robin Padilla. Kayong dalawang senador, Bato de la Rosa at Robin Padilla, hindi na kayo nakakatuwa. Lalong-lalo na ikaw, Senador Pancher Bato de la Rosa. Ano ang sinumpaan mo noong ikaw ay nag-graduate na bilang sundalo o pulis ng ating bansa? Di ba? Nanumpa ka sa watawat ng Pilipinas na iyong proprotektahan ang mamamayang Pilipino, na iyong proprotektahan ang ating bansa, ang saligang batas, at kasama na rin na proprotektahan mo ang pagmamay-ari ng bansang Pilipinas. Pero baliktad na yata. Baliktad na yata ang nangyayari dahil ang panunumpa mo sa watawat ay ngayon ay bumaliktad dahil prinoprotektahan mo na ang isang taong may kasong pagnanakaw sa yaman sa kaban ng bayan. Mahiya-hiya ka, Bato de la Rosa. Ikaw din, Robin Padilla, akala mo napakatalino mo talaga. Grabe! Grandstanding ka ngayon sa Senado. Sino ba gumawa ng speech mo, ha? Sino ang gumawa? Binasa mo lang. Naunawaan mo ba yon? Ikaw, feeling matalinong matalino ka, pero yung binasa mo, baka hindi mo naunawaan. Ikaw, Robin Padilla, kayong dalawang taga Mindanao, Bato de la Rosa at Robin Padilla, mas maganda pa na mag-resign na kayo bilang senador ng Pilipinas. Dahil bakit? Dahil ang pinagsisilbihan ninyo ay ang pamilya Duterte lamang, na kayo ay prinoprotektahan ang taong may kasong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ang tungkulin ng isang senador ay protektahan ang mamamayang Pilipino, ang karapatan ng mga mamamayang Pilipino, ang pag-aalaga sa bansang Pilipinas, ang konstitusyon at ang lahat na pagmamay-ari ng Pilipinas ay dapat kayong mga senador, kayong nasa gobyerno ay proprotekta sa mga ito na hindi kayo dapat na magprotekta sa taong may sala o may kaso ng pagnanakaw sa bansa.
Kaya alam ninyo, hindi nyo bagay ang maging senador ng Pilipinas. Hindi kayo pwede tatawagin kagalang-galang na senador ng Pilipinas dahil kawalang hiyaan, walang-walang hiya kayong dalawa. I-dismiss ninyo kayong dalawa ang impeachment trial ng Sara Mau ninyo. Bakit? Kasi pinoprotektahan ninyo siya. Sino ba ang nagpapasweldo sa inyo? Si Sara Duterte ba o ang mamamayang Pilipino? Kaming mga taxpayers ang nagbibigay ng sahod sa inyo. Kami ang nagluklok sa inyo dyan sa Senado, hindi si Sara Duterte. Kaya nararapat lamang na hahanapin namin sa inyo ang inyong obligasyon bilang tagapagtanggol ng saligang batas ng Pilipinas, bilang tagapagtanggol ng mamamayang Pilipino, bilang tagapagtanggol ng bansang Pilipinas. At hindi namin hahanapin sa inyo na kayo ay tagapagtanggol lamang ng isang pamilya na katulad ni Sara Duterte na may kasong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Lalong-lalo na ikaw, Bato de la Rosa. Nanumpa ka sa watawat ng Pilipinas noon na proprotektahan mo ang pagmamay-ari ng bansang Pilipinas, pero ano ngayon? Pinoprotektahan mo ang taong nagnakaw ng yaman ng pagmamay-ari ng bansang Pilipinas. Mahiya-hiya ka sa balat mo. Walang hiya kayong dalawa. Ipagdadamot ninyo sa amin ang katotohanan. Gusto ninyong i-dismiss ang kasong, ang impeachment trial ni Sara Duterte para maprotektahan ang kanyang mga pagkakasala, para maprotektahan ang kanyang pangalan, pero hindi niyo pinoprotektahan ang bansang Pilipinas. Kaya dapat sa inyo, ito lang ang masasabi ko sa inyong dalawa. Kayong dalawa na taga Mindanao na Senador Robin Padilla at Senator Bato Pancher de la Rosa na nagsabi basta may butas ng pancher, legit ito. No joke, no joke. Sasabihin ko sa inyo, mag-resign na kayo bilang senador ng bansang Pilipinas at kayo ay mag-apply na babysitter ni Sara Duterte. Yan ang nababagay sa inyo, ang magiging babysitter ni Sara Duterte, at hindi ninyo bagay ang pamagat o titulong senador ng bansang Pilipinas kasi kayo mismo ang nagproprotekta sa isang tao na may kasong pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Nakakakagalit na kayo. Kayong dalawa. Alam ninyo kung no, kaninang napapanood ko kayo, kumukulo talaga ang dugo ko sa inyo. Kami na mamamayang Pilipino, umaasa sa inyo na proprotektahan ninyo ang aming karapatan, umaasa sa inyo na proprotektahan ang kaban ng bayan. Pero ano ang ginagawa ninyo? I-dismiss nyo ang kaso, i-dismiss nyo ang trial, impeachment trial ni Sara Duterte sa kasong pagnanakaw ng kaban ng bayan. Hindi namin kayo, we will not blame you to defend Sara Duterte, pero not to the max level na pwede nyong i-dismiss na lang ang impeachment trial. Mabuti na lang hindi kayo nagwagi. Pahuli-Holy Spirit ka pa. You know, Bato de la Rosa, don't include the Holy Spirit. Don't use the Holy Spirit that send you dahil you are protecting a thief. At ang Holy Spirit, ayaw niya ng pagnanakaw. Kaya hindi ka man lang natakot sa sinabi mo na the Holy Spirit send you. Nakakatakot yung mga katagang sinabi mo kanina. Kaya ikaw, kayong dalawa, Bato de la Rosa, pangpangaasiyo, nagmamakaawa ako sa inyo na mag-resign na kayo at magbitaw na kayong bilang senador at mag-apply kayong babysitter ni Sara Duterte dahil yan ang bagay ninyong titulo. Hindi ninyo bagay ang titulong senador dahil senador lang kayo ng iisang pamilya. And I will tell you once again, I will tell you and I will repeat and repeat and repeat these words. We owe loyalty for not one person or not for one party, but we owe loyalty for, para, maintindihan ninyo, we owe loyalty for the nation and the Constitution. At hindi para sa iisang pamilya ang loyalty ninyo. Dapat ang loyalty ninyo ay ang mga nagpapasahod sa inyo. Balangkantis kayo, salawahan kayo, wala kayong bayag na senador. Dapat ang bagay ninyo, mag-apply kayo na lang. Sigurado ako 101.99% natanggap kayo na magiging babysitter ni Sara Duterte para sa ganon kahit saan magpunta nandun kayo. Pero hindi na kami ang magpapasahod sa inyo kundi si Sara Duterte dahil kayang-kaya na niya ibibigay ng times 5 ang sahod ninyo bilang babysitter. Okay? Mag-apply na kayo, mag-resign na kayo bilang senador. Ang bagay ninyo, babysitter ni Sara Duterte. Nakaka-high blood kayo.